Hi guys! Ito po, no, kung makikita nyo, no, ah, eh, medyo malaki na po siya, no? Ayan, kay ganda, ah. Ayan. Pero madumi po yung mga paa niya dahil sa mga naaapakan po po. Kaya nilinis ko yung cage and then dapat din malinis to kasi bacteria nga po, no? So ayan, kailangan malinis sila. Kasi masisira po yung ano nila, yung kuko nila. Ay, ayan, yung mga paa, yung kuko, mag-, ay, bacteria. Kung di natin lilinisin yan, no? So, matrabaho din po, no? Ah, para sa mga newbie, no? Ito, no? Kailangan may oras kayo. Hindi yung para lang, hindi yung kikita lang. Ayan. Ayan. So, kailangan alisin ang mga dumi sa paa. Ayan. Ayan, no? Sobrang dudumi. Kasi kakapit na po sa kanila yan hanggang sa magiging kalyo na at masisira ang kanilang mga kuko. Okay. Okay guys, that's all. Uh, yan, para sa newbie, isa sa mga tip, no? Kailangan nyo linisin yung mga inakay, mga anak ng mga mga pa, mga ibon nyo, no? Ng mga parents. Okay guys, that's all. Bye!